Kung sinuswerte ka nga naman. Magde-deliver ako ng siomai sa BGC Taguig. Bigla ako nasiraan sa may bandang Ayala, Makati. Bigla na lang umingay yung panggilid ko. Akala ko nga naputulan ako kaya yung bearing ko no, nasira. Tapos ang ginawa ko, huminto ako sa may gilid, sa may bike lane. Tapos tumawag ako sa bahay, pinakuha ko yung gamit ko. Gamit ko pang maintenance sa mga motor, pang ano ko. Para pag emergency, meron akong pampaayos sa motor. Buti na lang nag-aral ako ng mag-ayos ng panggilid. Kaya kahit papaano, kaya kong ayusin yung motor ko. At ayan, anong oras na yan? Gabi na rin yan eh. Ang inaayos ko. May mga rider na pupunta sa akin, tinatanong ako kung ano problema ng motor. Yung iba gusto tumulong. Siyempre makikita mo sa kanila na may concern sila, may malasakit sila sa bawat rider. Yung mga gwardiya, pinupuntahan na rin ako kung ano yung nangyari sa akin. At buti na lang, kahit papaano kaya ko nang ayusin yung motor dahil nag-aral ako ng paano pag-maintenance ng motor. Nanood lang ako sa YouTube. Medyo nahirapan ako niyan kasi madilim na rin kasi gabi na. Buti na lang yung impact torch ko, meron siyang flashlight.
Iniisip ko kanina, inisip ko bearing.
At awa ng Diyos na ayos ko naman yan. Hindi naman ganun kalaki yung problema. Lumuwag lang pala yung pulley nut ko. Ang dami kong kargang siomai eh. Yung 10 bag dyan, kinuha na sa akin ng isa sa mga binabagsakan kong siomai cart. Kasi ano rin siya, angkas rider din siya. Ginawa niya, dinaanan niya na lang ako, kinuha niya na lang yung siomai. Gusto niya pa nga ako tulungan eh, na ihatak daw siya. Sabi ko, kaya ko na ito ayusin. At yan, naayos ko na yung motor. At testingin ko na, paandarin ko na. At salamat sa Diyos, naayos ko.